Yasmien Kurdi, masama ang loob nang i-delete ng Facebook at I G ang kanyang ginawang gender reveal. At Celia Rodriguez, inaming big fan siya ni Nora Aunor. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, masama ang loob ni Yasmien Kurdi nang kumpirmahin ito nang tinanggal ng Facebook at Instagram ang kanyang post tungkol sa kanyang mini gender reveal. Ayon sa aktres, bullying at harassment umano ang naging rason kung bakit tinanggal ng Facebook at I G ang kanyang post. Anya, hindi niya raw maintindihan kung paanong napasok sa bullying at harassment ang kanyang post tungkol sa kanyang gender reveal, samantalang ang mga kalaswaan umano tulad ng pag-uubad at pagmumura ay tanggap na tanggap. Sinabi pa nito na nakakagigil umano sabay panawagan nito kung sino ang may kakilala sa F B at I G Philippines dahil sobrang off daw ang ginawang pagtanggal ng kanyang post. Takang-taka umano siya kung paano naging harassment ang gender reveal at ang dapat umanong tinatanggal ay ang mga kalaswaan at paghuhubad sa social media at isama na raw ang mga nagmumura. Sa isa pang post nito ay sinabi naman ni Yasmien na ibinalik na raw ang post niya sa F B pero ang sa I G umano ay hindi pa naibabalik. Ang tiyaga raw mag-report ng wholesome content ng taong nag-report dahil magkahiwalay na post ang inireport nito. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, inamin mismo ni Celia Rodriguez na big fan siya ni Nora Aunor. Ayon sa aktres, natutunan niya raw kasi sa mga direktor na nakatrabaho niya na body language at hindi ang dialogue ang mas epektibo sa pag-arte. Dito niya raw hinahangaan si Nora Aunor na napaka-expert sa paggamit ng body language pagdating sa aktingan. Iba raw ang hugot ni Nora kapag pinaa-acting na nito ang katawan dahil talagang ibang-iba raw ang dating nito. Ito lamang daw ang artistang kilala niya na kahit nakatalikod, umaakting ang mata at umaakting ang likod. Dahil umano sa kakaibang talent na iyon ni Nora kung kaya't naging big fan siya nito. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.